Nakagain ako ng 35 followers in just one day nang walang F2F. Lahat po organic followers. Panoorin mo itong video at ituturo ko sa'yo. Ang una mong gagawin ay mag-upload ng mag-upload ng mga reels. Dapat yung sariling gawa mo. Dapat tayong magpapansin kay Meta. Kasi pag lagi tayong active kay Meta, ay magkakaroon tayo ng magandang profile recommendation, yung recommendable. Eto oh. Pag ganito ang profile recommendation mo, isasuggest ka ni Meta sa wider audience. Meron at meron dyan na magpa-follow sa iyo at may mag-a-add sa iyo. Ang maganda dito, yung mga nag-interest na mag-add friend sa iyo, sila yung mga interesadong malaman ang mga content mo. Lahat yan organic followers. Ang daming nag-a-add. Binilang ko, naka 35 akong friend request. Kaya lang hindi ko sila ma-accept gawa ng puno na yung 5,000 limit ni Facebook. Pero wag kang mag-alala kasi kapag merong nag-add friend sa'yo, automatic magiging follower mo na siya. Madadagdagan at madadagdagan yung followers mo. Yun ang kinagandahan ng pagkakaroon ng profile recommendation na recommendable. At isort natin. Papakita ko sa inyo. Ayan o. Oh. Diba? Kung mapapansin nyo sa isang araw, ang dami. Binilang ko na yan, guys. 35 yan lahat, isang araw lang. Yung kahapon, nasa 20. Kayang-kaya natin yung guys na makagain ng organic followers nang hindi ka nakikipag-follow to follow. Limitahan nyo ang pakikipag-follow to follow kasi magkakaroon ka dyan ng restrictions. May limit lang kasi yung follow to follow, guys. Kaya nyo naman po, kaya naman nating makagain ng followers kahit pa isa-isa, okay lang yan. At least organic. Oo nga, libo-libo ang followers mo na nakuha mo doon sa pakikipag F2F. Pero ang tanong, interesado ba silang manood sa content mo? Lahat ba na nag-follow sa'yo manonood ng content mo? Kasi galing doon sa follow to follow. Iwa-follow kita kapag finollow mo ako. Ganon ang usapan. Ayoko ng ganon, guys. Gusto ko magkaroon ako ng followers dahil nagustuhan nila yung content ko. Dahil meron silang makukuhang idea doon sa content ko. Ayoko nung pinilit lang kaya ka nagkaroon ng maraming followers.
Ba? Mas masarap kasi sa pakiramdam ng magkaroon ng followers na interesadong manood sa'yo. Sila yung mga organic followers mo. Sila yung mag-aabang ng bawat video na ia-upload mo araw-araw.